<laughs> Ayun mga kabrad, isang magandang wangwayway, um, umagang kay ganda, tanghali at gabi. Meron tumawag sa atin habang tayo na nanakbo papasok sa shop. Meron tumawag sa ating magpapaservice sa Magallanes. Medyo malayo-layo ito. Mahigit thirty kilometers. Uh, ayaw daw mag-charge ng kanyang L three hundred. Ating papasyalan. Tara na, let's go. Aking papasyalan at lagi daw nakailaw yung battery indicate sa dashboard. Ating papasyalan sa Magallanes. Medyo malayo-layo nga lang. Mahigit thirty kilometers ito. Yan, dito tayo dumaan sa bypass. Nag-shortcut tayo. Nasa main road na tayo papuntang Magallanes. Okay, nandito tayo. Ayan, ang Buhay Forest. Pasok dito.
Kita yung
Grounded ang L three. Naglolobot ng battery.
ah, naglulubat.
Mm-hmm.
Nice.
<laughs>
Okay, ito na ang ating gagawin. Eh, ibig sabihin, nagpa-charge na kayo ng battery?
Eh, nagpa-charge. Eh, eh, ang battery ng battery ng jeep.
Ah, kinuha muna.
Kinuha. At kami ho'y nagpanaik ng isang araw ay ayaw umandar yan. Ay lobot ang battery. Hindi ko alam kung saan may grounded.
Okay, atin titistingin. Ito. Yun. Lagi akong nakailaw yung dashboard.
Yan ho, yan, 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 sa kabilang yan. Mm-hmm, hindi ang dami.
Testingin muna natin. Okay. Sira nga ang alternator. Ayan. Lagi nakailaw yung battery at pati yung sa heater. Ayan. Ayan o, ayaw mamatay. Ayaw mamatay ng battery indicate. Hmm, ayan o. Da. Nakarib na tayo pero ayaw mamatay ng battery indicate. Okay, tingnan natin ang alternator.
Ano ang Kuya Ral, may grounded nga, grounded or ayaw mag-charge?
Hindi ho, ayaw ho mag-charge. Lalagyan ko muna ng pamok. Ay, pamok. Pangalan pala. Ano yan? Babaklasin ko ang alternator niya, madam.
Mm-hmm.
Ano yan? Baka hindi pa nailusong sa mga may tubig. Baha. Hindi naman. Nakakalamang yan, uh, sira ang I C. Mm, wala pa man din nabibilhan yan kundi sa Jollibee.
<laughs> Jollibee, wala kang pagkain na may bilhin. <laughs> Saan makakabili ng kuya? Ah, sige ho.
Kayo ang driver nito?
Hindi ho.
Ah, kala ko kayo ang driver.
Ang aking darling.
Oh.
Ang daming ano dyan eh. Prutas.
Okay, ah, uh, babaklasin ko na ang alternator. Papayag ba kayo, madam? Yan, ay papayag. Pumayag si madam.
Napaano kayo dyan sa ano? Ang daming ano ng tibig.
Bakit sa amin, tabog?
Okay. Okay, ito na. Nabaklas na natin. Ito, ah, halatang ano to na ano sa tubig. Buksan muna natin. Ah, ah, akin muna bubuksan at papakita ko kay Madam kung anong naging diferensya. Iyon, oh. Oh. Ligo sa langis ang alternator. Iyon. Ay patay. Sunog, sunog ang I C. Ayan, oh. Uh, sunog na sunog ang I C. Teka lang, singkot, papakita ko kay Madam.
Ayan oh. Ayan oh. Ah, nasunog yung I C. Napulbos. Oh, yan oh. Ayan oh. Uling na yan oh. Kaya ayaw mag-charge ang alternator. Ayan oh. Madam! Sira po yung I C.
Sira ho.
Sira ang I C.
Magkano ho ang bibilhin yan?
one thousand plus. Sa iba, mahigit isang libo.
Ganun.
Ito oh. Ayun, na, naging uling na yung ano, ayan oh.
Eh, saan ho makakabit? Ah? Panasanaik lang talaga.
Sanay ka ho.
Dito kaya sa ano dito, wala.
Wala ko niyan dito. Meron man siguro yan, baka doble ang presyo.
Oh, medyo mahal na dito.
Oo.
Eh, sa ano?
Ito oh. Ayan oh. Hindi ho, may diferensya. Yan oh, sunog ayun oh.
Lupok na na ha.
Kaya nasunog ho yan, alam niyo kung bakit? Yan ay sa kasabihan ay napasok ng apoy.
Hmm.
Akia.
Apoy sa lupang hinirang ang likod yan na magpakailanman. Eh paano dadalhin ko muna to?
Mhm.
Kasi lilinisin ko. Papalitan din ng oil seal. Ano di, uwi ko muna to.
Mhm.
Eh, uh, asimbolin ko na ulit. Naipakita ko na kay madam kung anong naging diferensya. Kaya pwede nating asimbulin ulit. Anong iuwi ang alternator? Nakasako na. Okay, tara na. Ang araw, bago lumubog ang araw eh. Okay, uh, ito na yung ipapalit nating I C. Yan. Ito po ay nasunog, hindi ho dahil sa langis. Ah, ito raw ay nilusong sa baha. Ah, medyo malalim yung tubig, inabot yung alternator. Ayan ang nangyari, oh. Nasunog. Ah, ito na yung bago na ilalagay natin. Ah, hindi na po kasi nare-repair yung I C. Kaya, Minsan nasisira ang I C pagka napapasok ng langis. Ito po ay nasira dahil sa tubig, uh, dinaan sa tubig baha. Uh, tag-ulan kasi ngayon kaya napadaan sa hindi inaasahang medyo malalim. Okay, siguraduhin natin maganda ang pagkahinang. Okay, check muna. Check, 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 check. One, two, three. One, two, three. One, one, two, three. Okay. Wala namang grounded. Okay. Pwede nating sabatan.
Ah, pag ako nag-, naglalagay ng oil seal, nilalagyan ko ng silicone yung lagayan ng oil seal. Kasi minsan, nadaan sa tagiliran ng oil seal yung langis. Ayan, dito nadaan yung langis sa tagiliran, hindi dito sa gitna. Kaya nilalagyan ko ng kapirasong silicone. Kaya paikot yung silicone dyan para hindi lumusot ang langis. Okay, saka natin ilagay ito. Ayan, saka lagyan natin ulit ng kapirasong silicone sa ibabaw. Uh, depensa rin yan kasi minsan ang oil seal ay nalusot po yan. Lumuluwa yan ang oil seal pagka medyo malakas ang pressure ng langis. Uh, pag natuyo yung silicone na yan, medyo safe siya. Kasi hindi basta naatras yung kanyang oil seal. Okay. Atin ang asimbolin. Okay. Ngayon, paano natin makikita ang pilot light? Paano ba natin makikita ang pilot light? Ganito lang po yan. Ito ground, lalagay natin dito sa kaha. Ito naman positive. Yan. Testing natin yan. Ayan o. Oh. Ayan po yung pilot light niya. Ayan, nailaw oh. Kaya mahina ang ilaw niyan. twenty-four volts ang aking pantesting. Ayan o. Oh.
Yan po lagi ang pilot light niyan. Ayan, kung nakaharap sa iyo, ito yung main supply ng alternator. Diyan lagi nakalagay yung pilot light. Yan. Ito yung papunta sa dashboard. Uh, ito yung pumapatay ng sensor doon sa battery indicate sa dashboard. Ito naman po ay supply. Pwede nyo isama sa susi. Pag nagsusi, tatakbo itong kuryente. Pwede rin po rito sa live. Pwede nyo isama yan dyan. Pero ito may linya ito papunta doon sa battery. Meron po yung sariling wire papunta doon sa battery. Kaya atin ang itotornilyo. Kaya ito naman yung kanyang vacuum. Lagyan natin ng lawag yung kakalimutan. Itong o-ring na ito. May kapirasong o-ring yan dyan. Pwede natin lagyan ng kapiraso ring uh, silicone. Yan sa paikot. Papaikutan natin ng silicone kapiraso. Yan. Okay, saka natin ilalagay. Yan, pag tayo nag-assemble nito, ito ay lagi nakatutok dito sa butas na yan. Okay. Okay, kita-kits na lang tayo sa Magallanes. Ayaw mga kabrada, four wheels ginamit natin kasi nagbabadya na naman ng ulan. Pagka motor, eh, nababasa kami. Uh, ito muna ang ating kabayo ang ating ginamit. Uh, para magamit. Ito'y two months nang hindi nagagamit kaya kailangang itakbo rin. Baka manakit ang mga kasukasuan. Bali, pabalik na tayo doon sa L three hundred na ginawa natin. Uh, yung pinalitan natin ng I C. Dito pala tayo sa Magallanes. Magallanes, Cavite.
Ayan, malapit na po tayo papunta sa Buhay Forest.
Ito yung papunta sa Buhay Forest.
Tayo kakaliwa na po. Ayan.
Papatdol! <laughs>
<laughs>
Yeah. Okay, atin na ulit ibabalik ito. Yeah. Aray ko.
Ako, sabi ko naging
Ah, sa paghihigpit ng mga yang hose, yung flexible hose, ah, siguraduhin natin mahigpit yan, yung sa langis. Ah, delikado ito pagka ito'y maluwag, eh, tatagas ang langis, ah, may posibilidad na kumutok. Kailangan sigurado, sigurado tayo rito sa mga hose ng langis. Kapag tayo naghihigpit nitong alternator, ah, tips lang po. Pag nahigpitan natin yung ibabaw, saka natin higpitan yung ilalim. Yan. Okay.
Uh, pag nahigpitan natin yung tornilyo sa ibabaw, yung adjustment, uh, hihigpitan ulit natin yung sabat, yung center bolt. Minsan kasi, pag nahigpitan natin to at hindi natin nahigpitan yung ilalim, naluwa po yung tornilyo, nalaki yung butas ng uh, kabitan ng alternator, yung sa center bolt. Okay. Ito po ang huli natin ihigpitan pag nahigpitan natin yung ibabaw, yung sa adjustment. Yan. Saka kailangan uh, double check tayo. Uh, pinag, pag pinandar natin ang makina, uh, pakiramdam muna natin kung may leak ng langis o wala yung alternator. Ganun lang po kasimple pag nagkakabit na alternator. Okay, babalik natin ang baterya. Ah. Uh, pag tayo nagpapalit ng baterya, unahin natin ilagay ang positive. Yan. Pag inuna natin ang positive, okay po yan. Hindi po tayo i-spark dyan. Pag inuna natin ang negative, at yung yabi natin ay pahigpit natin ang positive, isumabit doon. I-spark po yan. Okay. Checkin na natin. Ayan. At testingin natin. Nakailaw na yung battery. Indicate. Start.
Mahina.
Mahina battery yung boss ha.
Hindi nyo kinargahan down.
Ulit. Uh, i-heater natin ng maganda-ganda.
No.
Uh,
O, ba hindi na nakargahan? Nagbayad pa ako. Mahina yung mga gas ko. Ganyan din yun ang inalis ko dyan eh.
Series.
series ko na lang.
Ah, sige.
Si-series nito. Uh, mga professional lamang po ang gumagawa nito. O, sige.
Okay na.
Ah. Ayun, namatay na yung pula oh. Ibig sabihin, nakarga na oh. Tingnan natin, baka may tagas yung ilalim. Wala naman.
Hindi pa.
Pwede na yan, oh. Kaysa wala. Okay. Ah, habang pinapandar natin, shoutout muna tayo kay Robinson Billy. Yan.
Ayun.
Randy Espirito. Kay Jerry Perla, ah, Jerry Derla, shoutout po. Nestor Ramos. Kay Felix Niot, shoutout po. Vidal Junior Petaliano, Kakat Roldan from Riyadh, Saudi Arabia. Yan. Shoutout sa iyo, bossing. Uh, D J Nonoy, shoutout po. Kay Philip Somis, shoutout po. Benigno Miranda, shoutout. Kylie Soriano from Sibuyan, Romblon. Shoutout po sa iyo, boss. Kay Kawatan. Oh, si Kawatan from Toronto, Canada. Shoutout po. Ito pa, si Winnie Joris from Sky, ah, Sky Was Laundry Shop. Cainta Rizal, shoutout po. Anson Simbiye, shoutout. Silent Viewers ko, shout po sa inyo lahat. Okay. Pwede natin testing ito, no? Ah. Naka five minutes na yata. Ayos na. Lumakas pati busina. At tinisting ko kung may tatagas na kung na langis.
May ilaw.
Ayan, nilagyan ko ng sapin para makita natin kung may natagas na langis. Ayan. Ah, walang pumatak ni konti. Ibig sabihin, okay ang pagkagawa natin ng alternator. Walang tumagas na langis. Okay, tapos na tayo. Thanks for watching! <laughs>